So good afternoon to no. Matuto lang kimo kasi magwang ta ako kimo. Kiko ko plating abi. So kami, iya kami makaron Aklanon vloggers, content creator. So madaya kami it sangkiri nga bulig nga nalikom namon kasi ra among kaibahan nga ra si Ristar, si Loncito hay nag op, nag-open ba sa amon nga grupo kung pwede ikaw mabuligan bisan pang maintenance siyang nimo sa imo nga nga sitwasyon makaron. So may daywa abi kami ka beneficiary, bukod nang ikaw, may after iya kimo, may amon pa sa Mantigib Makato. So nakalikom kami it kwarta nga eleven thousand eleven thousand pesos tanan do amon nga halikom. So gintunga ta namon doon kinyo nga daywa kasi daywa kamo ro amon nga beneficiary. So matabo kara is tig five five kinyo ro amon nga ikatao. So pahambagon namon daya kasi imaw ro imaw gid karo nag-open kamon para mabuligan ka. Ay, Ristar Vlog.
Ah, kaya gali no, nagkita kami kana karang ni anang asawa karang uh, ito sa munisipyo, gapangayo nga ni bulig.
Salamatan mo lang atong mga
Nangutana man ako kung haalin niya ni si anang nga asawa si Rolly ay ani ginpakita na ni kako datong picture. Uh, ginsend na ko sa aton nga group chat. Pag nag-ano ka to sa ambay ako kung pwede na mabuligan daya nga si Rolly ay. Yun nga ni, uh, nag-ideya kami pod nga mabuligan ikaw pag nakalikom kami ng kwarta ay may nag-ano man sa piyak nga ipangayo matbulig nga ni gintunga lang namon ang kwarta.
Sabay abira.
Sabay abira. Ni duyon man lang gawa ko na ano aghara ro amon nga ano kimo. Anambal man tana ko kay misis mo nga maadto kami iya para ma ano kami sa imo nga bulig kami ko. Ano lang?
Iyo, dahil sa suporta it amon nga grupo no, sa pagpanguna ka among founder si Rolin Vargas Antingero Combatero, iya amon nga vice president si Arnold Idala, ro mga board board member si Loncito, board member si Banga, Aklan Vlogger, ag amon nga treasurer, ag secretary grupo, hay sa buli sa buligan namon, ag sa may mga tao man nga nagbulig para makalikom kami kwartay, iabot namon kimo raya. Bali five thousand five hundred ra nang to ha. Kasi zero five five ihatod man namon ito ra sa Makato, may Makato kami. O one, two, three, four, five thousand five hundred. Kabay pa nga makabulig kimo ra, makabakal it imo nga maintenance, sagod makapiyan-piyan man ikaw sa imong adlaw-adlaw nga gagastusan. So panguna lang, thank you gid sa amon nga mga sponsors no. Ah, hinduna ko lang iano kung sino ra amon nga mga sponsor. So
Ipa ano lang ipa ano lang tana ro ikuan lang tana ro sa mga sponsor eh pasalamatan na na.
Kay abo ta rato natong listahan abi.
Mabot.
So ik- mahambal ta ikaw to.
Thank you lang pa. Ano?
Mahambal lang ikaw, short video lang kung ano ra imong mahambal
Pasalamat siya. Pasalamat siya.
Nga.
sa grupo ag siyempre sa mga nagtaot bulig kimo.
Lolo na gid ay. Salamat gid ako.
Sige lang, sige lang, okay lang yan.
Sige.
Latsa ko na agya ta marabi
Okay lang yan.
Iya ba ya maka ano.
Mali, malipay, nalipay mata kami bisan paano hay nakadiko mata kami sa amon nga nga by posting lang, sa pag-post lang namon sa Facebook kay may mga nag-reply mata kamon para makabulig kimo.
Agya ta marabi Agya ta marabi mga barangay.
Di man lang gid amon nga mabulig bilang vlogger hay by posting para makakita man kami mga sponsor nga makabulig kimo.
Salamat talaga yung mga grupo ag kampon. Ag sa tanan nga nagtao ka bulig.
Okay. Baskuga la tari imo nga buot bisan makaon tari imong sitwasyon hay at least ay tagsik ta gihapon imong lawas.
Diin mo lang kabay pa nga abo pa inyo nga mabuligan. Ag sa mga nagtao kara salamat gid abo. Bawo nga bulig kamo lang pamilya.
Ano gid doon, ah, ka recover gid doon. Mama na ako ng pagsubok mo nang yan. Pero kung hindi mo dapat makayanan mo dahil di magtao kay mo kung ng pagsubok karon kung di mo ano, di mo makaya.
Diin mo lang. Salamat gid abo.
Karne.
Ikaw founder, may tambay ka?